Marami sa mga mahihilig sa halaman ang madalas na naglalagay ng halaman sa loob ng bahay dahil sa nagbibigay ito ng kasiyahan. Ngunit alam mo ba na hindi lahat ng halaman ay maaaring ilagay sa loob ng bahay dahil sa ilang mga kadahilanan? Ano-ano nga ba ang mga halamang ito at bakit bawal itong ilagay sa loob ng bahay? Yan ang ating aalamin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Maraming dahilan kung bakit magandang maglagay ng halaman sa loob ng bahay. Ngunit dapat mo nang isaalang-alang na marami din sa mga halaman na ito ay maaaring magdulot ng problema kapag inilagay sa loob ng bahay. Narito ang ilan sa mga ito, kasama ang mga dahilan kung bakit hindi ito ideal na ipasok sa loob ng bahay bilang pangdekorasyon. Mga halaman na nakakalason. May ilang mga halaman na naglalaman ng mataas na lason kumpara sa ibang halaman na maaaring makasama sa mga tao at alagang hayop kung makain ito. Kabilang sa mga halamang ito na delikado kapag nakain ay ang Dieffenbachia o dumb cane. Naglalaman ang halamang ito ng calcium oxalate crystals na parang mga karayom. Kapag ang crystals na ito ay nadikit sa bibig, dila o lalamunan, nagdudulot ito ng matinding sakit, pamamaga at iritasyon. Kung madikit naman sa balat, maaari itong magdulot ng pamamantal. Kapag ito naman ay nakain ng bata o alagang hayop, maaaring magdulot ito ng hirap sa paghinga na maaaring maging mapanganib. Oleander. Ang halamang ito ay napakadelikado kapag nakain dahil sa naglalaman ito ng cardiac glycosides na isang sangkap na maaaring makaapekto ng malubha sa puso. Kaya nitong apektuhan ang kakayahan ng puso na gumana ng maayos. Ang lahat na bahagi ng halamang ito ay nakakalason kapag kinain. Kaya naman, iwasang ipasok ito sa loob ng bahay. Z-plant. Tulad ng ibang halaman, ang Z-plant ay naglalaman ng calcium oxalate crystals. Mapanganib ito kung kakainin, ngunit ligtas ito kung gagawin itong pangdekorasyon lamang. Nagiging mapanganib lamang ang mga halaman na naglalaman ng lason kung ito ay kakainin. Mahalaga na magsaliksik tungkol sa mga halaman bago ito dalhin sa loob ng bahay, lalo na kung may mga bata o alagang hayop. Ngunit kung wala naman mga alagang hayop at maliit na bata, maaaring gawing indoor plant ang mga halamang ito. Mga halaman na nagdudulot ng allergy. Ang ilang mga halaman ay maaaring maglabas ng pollen o spores na nagdudulot ng mga allergic reaction sa ilang tao. Kabilang dito ang ilang mga uri ng ferns at mga namumulaklak na halaman tulad ng snake plant, fortune plant, at iba pang namumulaklak na halaman na mayroong matatapang na amoy kapag namulaklak. Ngunit kung wala namang allergy, ang mga halamang ito ay ligtas na ilagay sa loob ng bahay. Mga halaman na nangangailangan ng sobrang sikat ng araw. Ang ilang mga halaman ay nangangailangan ng direktang sikat ng araw upang mabuhay, na maaaring mahirap ibigay sa loob ng bahay. Kung hindi sila makakatanggap ng sapat na sikat ng araw, maaaring mamatay ang mga ito, katulad ng bougainvillea, croton o San Francisco, gumamela, at iba pang halaman na mahilig sa direktang sikat ng araw. Mga halaman na may matatalim na tinik, katulad ng mga uri ng cactus, agave, at mga roses. Ang mga ito ay pwedeng makasugat lalo na kung may mga bata sa bahay. Mahalaga na isaalang-alang ang mga potensyal na panganib bago magdala ng anumang halaman sa loob ng bahay. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga halamang aming nabanggit sa video na ito? Naglalagay ka din ba ng halaman sa loob ng bahay? Ibahagi ang iyong opinyon tungkol dito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.